Isang magandang umaga, mga kababayan. Magpapasko na. Talagang mapapakanta po tayo dahil ramdam na po natin ng malamig na simoy ng hangin. Silver bells, silver bells, it's Christmas time in the city. Ring-a-ling, hear them ring. Soon it will be Christmas Day. Yan. Alright, mga kababayan, malapit na po ang Pasko. Ilang buwan na lang, in few months, ilang araw na kung bibilangin. So, ready, ready nyo na po ang nyo ibibigay sa ating inaanak dahil siguradong mga ngaroling po sila. <laughs> Anyway, maiksing reaction lang po. Sa pagkakahuli sa kapatid ni Michael Yang, nahuli na po ang kapatid niya, older brother, ang older brother ni Michael Yang. At I think nais po niyang tumakas, trying to evade. At sa airport siya nahuli. Kaya ito nga po ang malaking bali-balita ngayon. So isa-isa na pong natitimbog itong mga malapit po kay Duterte, itong mga tao po na to. So kita po natin na nahuhuli na po sila sunod-sunod. Yan po, mga kababayan, ito po ay hindi persecution. Ito po ay hindi tinatarget ang mga tao ni Digong. Hindi, dahil ang totoo niyan, meron po itong mga kaso. Yan, hindi naman ginagawan ng kaso or kunwa-kunwaring kaso lang. Sila po ay talagang merong kaso na dapat harapin sa batas. Yan po. Kaya tama nga. Tamang Pangulo, sinabi niyang nagkakatotoo na po yung sinabi ng Presidente BBM. Heads will roll. Yan ang pagkakasabi ng ating Pangulo. So, tama nga po siya. Isa-isa na pong nahuhuli. Isa-isa na pong natitimbog ang mga tao na to. Na, gaya po ng sabi ko, they have something in common. Itong mga tao na to ay mga malalapit kay Duterte, kay former President Digong. Ang kamay ng batas ay pinaghahabol na po itong mga taong may mga kasalanan or may mga kaso.
At maganda po ito, magandang development po ito. Dahil dati-rati, ito pong mga taong ito ay pinagtatakpan. Yan po ang realidad. Yan ang katotohanan ng past administration. Dahil malapit po sila sa Pangulo, kaya sila po ay protektado. Wala pong gumagalaw sa kanila. Pero ngayon, noong isang araw, sino yon? Si Lloyd Christopher Lao ang natimbog sa Davao City. Now, ito namang kapatid ni Michael Yang. Alam po natin, I think si Michael Yang ay nakalabas na po ng bansa. Mabuti na lang at inabutan po natin tong kapatid niya, tong si Tony Yang. Nako, huli si Tony. Huling-huli si Tony. Maganda nga po dahil since yung kapatid niya ay still at large, maganda naman na ang kapatid ay nahuli natin. Dahil baka mayroon po tayong yung chance na baka one of these days, pati po si Michael Yang ay matiktikan ang kanyang whereabouts, ang kanyang kinalalagyan at mahuli din. Yan. Bago po tayo magpatuloy, shoutout po sa inyong lahat. Tumataas po ang ating subscribers little by little. Marami pong salamat sa mga nagso-subscribe sa aking channel. Marami pong salamat sa mga nanonood at sinusuportahan po ang ating napakaliit na channel, ang Manong Rey-Ban Channel. Thank you po. Maraming maraming salamat. Sana po i-like nyo, i-share nyo sa inyong mga kaibigan at mga kapamilya. And please subscribe sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa ating channel. Marami pong salamat. Yan. Alright, so ito nga po ang bagong balita. Actually, that was yesterday. Nung nahuli po siya, the brother of Michael Yang got nabbed. Diyan po sa Maynila. At again, kudos po sa ating kapulisan. Kudos po sa ating kapulisan. Mabuti naman na talagang it's working na po ang ating hustisya. Sana tuloy-tuloy na po ito dahil matagal po na panahon na wala po tayong hustisya sa Pilipinas. Especially po nung nakaraang administrasyon. Wala pong hustisya kaya marami po mga kalukuhan ang hinayaan. Hindi po maganda itong imahe ng past administration dahil po sa mga injustices. Kanila pong kinover up. Hindi po sila gumawa ng hakbang para huliin ang mga to dahil mga kasamahan po nila yung mga gumawa ng mga kalukuhan. I'm glad that the Marcos administration is doing something para po huliin ang mga ito para mapanagot sa batas ang mga gumawa ng mga kabulastugan, mga kalukuhan. Isang magandang achievement na naman po ito ng Administrasyong Marcos. Sana tuloy-tuloy na po ito. Tuloy-tuloy na po sana ito.
Sabi nga ni PBBM, ulitin ko, heads will roll. Yan, sabi niya. Ibig sabihin, hindi niya po ikukonsinti. Talagang mapapanagot ang mga dapat mapanagot sa mga kasalanang ginawa, sa mga kalukuhang ginawa. Good job ang kapulisan. By the way, nalimutan ko pong i-mention sa aking vlog kahapon tungkol po sa pagkakahuli ni Christopher Lao sa Davao. Ito po, sidetrack lang po ito. Gusto ko lang pong talakayin quickly. Mabuti naman at pinalitan po nila ang mga kapulisan, ang Chief of Police sa Davao City, ganun din po ang mga tauhan, mga pulis na under po ng Chief of Police ng syudad. Yan po ang epekto pag pinapalitan, rini-reshuffle ang kapulisan. Dahil nawawala po, natatanggal po yung pagiging loyalista sa isang mayor. Yan po ang realidad dyan dahil kung matagal ka nang nandyan sa isang munisipyo, aba, merong chance or posibilidad na ikaw ay magiging sunod-sunuran, ikaw ay magiging tuta ng mayor. Kaya mula po noon napalitan, kung sino man po yung dating chief of police sa Davao City, ngayon ang ganda na. Nahuli si Lloyd Christopher Lao. Alam niyo po, kung ang nakaupong pulis dyan, ganun na din po ang regional director, kung ang nakaupong regional director ay kasama nila o mga kadikit nila, mga tuta nila, hindi po sila gagawa ng paraan para mahuli ang mga pugante o mga pinaghahanap ng batas na ito. Yan po ang epekto, kagandahan kung bakit rini-reshuffle po natin ang mga kapulisan. Yan po. So nakita nyo na ang epekto nito, napakaganda. Since ang mga bagong pulis ngayon sa Davao ay hindi na masyadong dikit sa Duterte or hindi na nagpapakatuta sa Duterte ngayon, hinuhuli na nila ang mga pugante, hindi na nila pinapalampas. It looks like si Lloyd Christopher Lao, he had been in Davao City. Siguro andyan lang po siyang palakad-lakad dyan, pero alam po nilang pugante siya pero hindi po siya ginagalaw dahil dikit nga po ng Duterte yung chief of police. Ganun na rin po yung mga kapulisan. Mabuti naman at rineshuffle, itinapon sa ibang lugar yung mga loyalistang mga pulis sa Duterte. At ngayon, puro mga bago na. Ngayon, andyan na si General Torre na isang leader na may integridad. At hindi po siya nagpapabayad, hindi po siya kumakampi. He's not doing cover-ups.
Unlike po ng mga naunang mga umupo dyan na mga kapulisan. Yan, kaya gusto ko lang po i-point out dito ang advantage at kagandahan ng pagre-reshuffle sa mga kapulisan. Ito po ang point po natin dito, kaya ini-emphasize natin itong bagay na ito. Kaya kudos PNP Region 11, kudos PNP Davao City, Colonel Marantan, of course, kudos din po sa Administrasyong Marcos, DILG. Good job po dahil sunod-sunod na pong nahuhuli ang mga pugante. Yan po. Ulitin ko po, para po sa akin, hindi ito political persecution. Dahil ang mga tao po na to ay may mga kaso. May rason. There's a valid reason kung bakit huhuliin natin itong mga tao na to. Dahil sila po ay pinaghahanap ng batas. Meron po silang pananagutan sa batas. Dapat po nilang idepensa ang kanilang sarili sa korte. Yan. Masasabi po natin it's a political persecution. It is politically motivated when wala pong reason. There's no reason behind sa pagkakahuli sa'yo. Huhuliin ka na lang na wala namang rason. Yun. Yun siguro ang masasabi nating politically motivated dahil lang magka-away kayo or you're not, let's say you're not allies in politics, huhuliin ka. Yun siguro. Pero in the case of Quiboloy, in the case of Christopher Lao, Tony Yang, yung mga halimbawa po ng mga tao na to, meron pong rason kung bakit po sila nahuli ng pulis. Dahil sila po ay mga pugante at pinaghahanap ng may kapangyarihan. Yan. So, mga kababayan, sana po isipin po natin sa anggulong ito, sa perspective na ito. Huwag po nating tignan ito na kagaya po ng sinasabi ng mga Duterte na sila daw po ay pinipersecute. Ito po ay mga nangyayari daw dahil it is politically motivated, dahil nga po magkalaban ng Duterte at Marcos, pero hindi po yan totoo. Ang mga tao po na ito, ulitin ko na naman, ako'y makulit ngayon, ang mga tao po na ito ay may pananagutan sa batas na kailangan po nilang magpaliwanag sa korte. Silver bells, silver bells, it's Christmas time in the city. Ring-a-ling, ring-a-ling, hear them ring. Soon it will be Christmas Day.
Ayan. Alright, mga kababayan, ito lang po muna ngayon ang aking maiksing reaksyon sa pagkakahuli po ni Tony Yang, ang older brother ni Michael Yang. Yan. Again, marami pong salamat sa ating kapulisan at sa ating gobyerno sa kanilang seryosong paghahabol sa mga taong may pananagutan sa batas. Alright, mga kababayan ko, ingat-ingat po tayo lagi. Huwag kalilimutan, huwag masyadong magpapa-stress, kailangan mag-relax. Sabi nga ni Doc Willie Ong, nakuha niya ang kanyang cancer sa stress, kaya huwag pababayaan ang ating sarili. Relax, relax din pag may time. Huwag masyadong magpayaman dyan. Yan. Thank you sa inyong panunood. Mabuhay po tayong lahat. Maraming salamat.